Magandang araw po sa lahat ng sumusubaybay sa ating channel na Mang Jess Tagalog Horror Stories. Bago po natin simulan ang ating kwento, ay inaanyayahan po namin kayo na mag-subscribe dahil malaking tulong po ito para lumago po ang ating channel. Maraming maraming salamat po. Hello po, Mang Jess. Ako po si Yana. Shinare po itong channel mo sa akin ng classmate ko dito sa Bulacan. Nakita kong bago pa lang ang channel mo kaya naisip kong mag-share ng tunay kong karanasan. At sigurado akong mababasa mo ito kasi nga bago pa lang ang channel mo. Noong two thousand one, bata pa ako noon at mahilig akong matulog sa sala. Gabi-gabi, may naririnig akong mga kaluskos sa bubong. Mabagal at mabigat. Akala ng nanay ko, pangkaraniwang pusa lang. Pero isang gabi, dumungaw ako sa bintana. Pero wala akong nakita. Kaya naisipan kong lumabas ng bahay para silipin kung ano yon. May nakita akong itim na pusang nakaupo sa tuktok ng bubong. Pero parang kakaiba. Mahaba ang katawan nito at parang nakangiti ng pilit. Para siyang tao. Kaya sa takot ko, tumakbo ako papasok sa loob ng bahay. At pagsapit ng alas dose, sabay kaming nagising ng ate ko. Pareho naming narinig ang malalim na tinig na nanggagaling sa bubong. Buksan niyo ang pinto. Kaya sa takot namin, sabay kaming nagtago sa kumot. Nung sumunod na araw, bago kami matulog, nagsaboy na ng asin ng nanay ko sa bubong. At nawala na ang pusa. Kaya hanggang ngayon, kapag may naririnig kaming kaluskos sa bubong, nagsasaboy pa rin ng asin si nanay. Magandang gabi po, Mang Jess. Sana po mapili mo itong kwento ko na totoong karanasan ko. At sana may makarelate din. Isa ako sa mga nurse na nakakakita ng mga hindi maipaliwanag. Ako po si Jane. Night shift ako noon sa isang public hospital dito sa Quezon City. Taong two thousand fifteen. May pasyenteng comatose sa room one oh six. Halos dalawang linggo nang walang malay ang pasyente.
Mga alas dos ng madaling araw yun. Biglang umilaw ang ilaw sa koridor, kahit wala namang tao. Kaya sinilip ko. May itim na pusang nakaupo sa paanan ng kama ng pasyente. Pagpasok ko sa loob, malamig ang paligid at nakaawang na ng bahagya ang bibig ng pasyente. Sinubukan kong paalisin ang pusa, pero hindi siya umaalis at parang hindi ito nakikita ng ibang nurse. At ako lang ang nakakakita. Tapos, kinabukasan, namatay na ang pasyente. Simula nun, tuwing may mamamatay sa room one oh six, may ibang nurse na rin daw na nakakakita ng itim na pusa na nakaupo sa paanan ng kama ng pasyente. Magandang gabi po, Mang Jess. Noon hindi ako naniniwala sa mga multo. Pero mula nang maranasan ko to, hanggang ngayon, hindi ako makatulog ng walang ilaw. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lino. May lumang bahay sa dulo ng kalsada namin. At sabi ng matatanda, dati raw may isang pamilyang namatay doon dahil sa sunog. Napagtripan namin ng mga barkada ko na pasukin yun isang gabi. At pagbukas namin ng pinto, malamig ang hangin at nakakapanindig balahibo. At sa gitna ng sala, may itim na pusa. Nakatingin siya sa amin. Hindi ito ordinaryong pusa, Mang Jess. Dahil madilaw ang mga mata niya at mahaba ang dila. Nang ilawan namin siya ng flashlight, naglaho ito na parang usok. Pero naiwan ng basang bakas ng paa ng tao sa sahig. Pag-uwi ko, may itim na pusa na rin sa labas ng bahay namin. At simula nun, gabi-gabi akong ginigising ng malalakas na kaluskos at miyaw ng pusa.
Mang Jess, gusto ko sanang ibahagi din itong karanasan ko. Ako po si Ben. Matagal na akong driver ng funeral car. Marami na akong naranasan na pagpaparamdam at kababalaghan sa trabaho ko. Pero ito yung hindi ko kayang kalimutan. May hinatid kaming bangkay mula Laguna papuntang Taguig. Tahimik ang biyahe namin. Pero nang huminto kami sa isang stoplight, bandang alas tres ng umaga, may itim na pusang biglang tumalon sa ibabaw ng kabaong. Pero wala namang bukas na bintana ang sasakyan namin at nakalock din ang mga pinto nito. Hindi ko na lang pinansin yun. Hanggang sa pagdating namin sa chapel, binuksan ang kabaong. Ang nakakakilabot, Mang Jess, may marka ng kuko ng pusa sa dibdib ng patay. Kahit wala naman kami nakitang pusa na lumabas nung kinuha namin yung kabaong sa sasakyan. Simula noon, lagi kong sinisilip ang likod ng sasakyan bago bumiyahe. Pero minsan, kahit wala akong pasahero, may naririnig akong humihinga sa loob. Magandang gabi po, Mang Jess. Sana mabasa mo din at maikwento itong karanasan ko sa iyong mga tagapakinig. Ako si Emil. Nang lumipat kami ng bahay noong nakaraang taon lang, may itim na pusang lagi nang nakaupo sa harap ng gate namin. Araw-araw, gabi-gabi, nandun siya. Hindi ko pinapansin nung una, pero nang minsan tumingin ako sa kanya, parang may mata ng tao. Kaya sinubukan ko siyang paalisin. Pero kahit anong gawin ko, bumabalik pa rin siya sa parehong pwesto niya. At isang gabi, nakalimutan kong isara ang pinto ng bahay namin. Paggising ko, Nasa paanan ko na siya. Nakatingin lang. Mula noon, sunod-sunod na ang bangungot ko. Nakaupo siya sa dibdib ko. Mabigat at hindi ako makagalaw. Kaya pinabless namin ang bahay. Umalis naman yung pusa. Pero sa tapat ng kapitbahay ko, doon naman siya lumipat at tumambay. At parang lagi niya itong binabantayan. Pagkalipas ng ilang araw, namatay yung kapitbahay namin na matanda kung saan siya lumipat at tumambay. At pagkatapos nun, nawala na yung pusa.